Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang kababalaghan ni Bita ang nawawalang manika. Sa isang liblib na baryo sa Pilipinas, may isang abandonadong bahay na kinatatakutan ng lahat. Ayon sa matatanda, may isang manika roon na may pangalang Bita, at sino mang magdadala nito sa kanilang tahanan ay isusumpa ng isang kakilakilabot na kasamaan. Isang araw, si Anna, isang batang mahilig sa lumang gamit, ay napadpad sa lumang bahay kasama ang kanyang kaibigang si Marco. Sa loob ng bahay, natagpuan nila si Bita, isang manyikang may basag na mata, kupas na pulang damit, at maputlang mukha na tila nababalot ng alikabok. Ano kaya kung iuwi ko ito, pabirong sabi ni Anna. Huwag mo ngang hawakan yan, baka may sumpa, sabi ni Marco, ngunit binalewala ito ni Anna. Pagka-uwi niya, inilagay niya si Bita sa kanyang kama ngunit pagsapit ng hating gabi, nagising siya sa mahihinang tunog ng halakhak. Hihi, huwag mo akong iwan, napabalikwas siya ng bangon, nang lingunin niya ang manika, hindi na ito nakaupo sa tabi ng unan niya, nakatayo na ito sa sahig, nakaharap sa kanya. Simula noon, nagsimulang makaranas ng kakaiba si Anna, nawawala ang kanyang mga gamit. Naririnig niya ang mahihinang yabag sa sahig tuwing gabi, at minsan, pakiramdam niya ay may malamig na hiningang bumubulong sa kanyang tenga. Minsan, habang naliligo siya, namatay ang ilaw sa banyo. Sa madilim na refleksyon ng salamin, may nakita siyang hugis ng isang bata, maputla, at umiiyak. Napasigaw siya at mabilis na tumakbo palabas. Nang balikan niya ang banyo, wala nang kahit ano roon. Ngunit nang humarap siya sa kanyang kama, nakita niya si Bita, nakaupo, nakangiti, at may hawak na isang hibla ng kanyang buhok. Dahil sa takot, pinuntahan niya ang matandang albularyo sa baryo. Nang makita ng matanda ang manika, agad itong nag-antanda ng krus. Anak, hindi ito ordinaryong manika, isa itong sisidlan ng isang kaluluwang hindi matahimik. Doon niya nalaman ang nakakatakot na kwento ni Bita. Ang manika raw ay pag-aari noon ng isang batang nagngangalang Marissa, na namatay sa isang sunog maraming taon na ang nakalipas. Ngunit bago siya namatay, ginamit siya sa isang ritual ng itim na mahika, dahilan upang makulong ang kanyang kaluluwa sa loob ng manika. Gusto niyang humanap ng bagong sisidlan, at ikaw ang napili niya. Nanlambot si Anna, pakiramdam niya ay unti-unti siyang hinihigop ng isang hindi nakikitang puwersa. Pinayuhan siya ng albularyo na dalhin si Bita pabalik sa lumang bahay at isagawa ang isang ritual. Kailangan niyang sunugin ang manika at basbasan ang lugar upang tuluyang mapalaya ang espiritu. Ngunit sa sandaling sindihan niya ang kandila, nagsimulang umuga ang sahig. Lumamig ang paligid, at mula sa dilim, isang maliit na anino ang lumitaw, isang batang babae na umiiyak.
"Hindi mo ako pwedeng iwan, gusto kitang makasama." Sa isang iglap, tumalon ito papunta kay Anna. Napapikit siya at itinapon ang manika sa apoy, isang nakakabinging sigaw ang pumailanlang sa hangin, at ang buong bahay ay parang yumanig. Maya-maya, natunaw ang manika sa apoy, kasabay ng pagkawala ng anino, huminto ang pag-uga ng lupa, bumalik ang katahimikan. Simula noon, hindi na muling nakita si Bita, ngunit may mga nagsasabi na minsan, sa kalagitnaan ng gabi, may naririnig silang mahihinang yabag sa lumang bahay, at isang bulong sa dilim.